Hi vlog. We're doing a vlog takeover.
Busit na doon ako nakatingin. Ano ba naman yan?
Welcome to Spice Alley. So dito madaming madaming mga iba-ibang.
Ah, yeah. Sige, itour mo kami.
Panibagong araw na naman at panibagong kurso na naman ang aking tinitake ngayon dahil graduate na nga ang inyong lingkod sa unang kurso na tinake ko. Kaso nga lang, kung dun sa unang kurso ko ay online class lang kami, ngayon face to face na.
Now, what time do you think I'm going to start cooking? Not prepping. Prepping is done in the morning. Cut my barramundi, take the skin off, marinate this in the fridge. But cooking time. When do you think I'm going to start cooking my barramundi?
Hi vlog. We're doing a vlog takeover. So, ito lang naman ginagawa namin sa school.
Ivan, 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 bilisan mo yun. Oh. Ayan, Ivan, ayan. Busit na doon ako nakatingin. Ano ba naman yan? Wala akong maayos na picture.
Saan tayo?
May pa-Prada, Prada pa sila.
Kain na na. Alas 12 ng tanghali. <laughs> Kain na na, kain na na. Diretso uwi.
Mangan, mangan.
Saan tayo?
Oh, vlogger ka ba?
Doon sa may ano. Oo, bakla.
Kunwari lang. <laughs> Kunwari.
Sabi ko nga ano, pasikatin niya ako eh.
Natapos na nga ang aming klase at nakagawian na rin namin na bago umuwi ay kakain muna para na rin makapagkwentuhan palalo dahil once a week lang kami nagkikita-kita.
Ang pagkakaiba lang ng yung pagiging estudyante dito sa Sydney, yung pasok namin medyo madali lang. Once a week, 9 a.m. to 1 p.m. lang. Eh, sa atin sa Pilipinas, 7 to 5. Kaya ngayon, naghanap kami ng makakainan. Papunta kami ngayon sa Thai na restaurant para kumain ng lunch. Para sa akin, brunch. Kasi di pa ako nag-almusal. <laughs> Ah, ito na ba?
I wish I kind of stayed longer.
Say something.
Welcome to Spice Alley. So dito madaming madaming mga iba-ibang
Dito. Ah, yeah. Sige, tour mo kami. <laughs> Tour mo kami. <laughs>
different cuisines, different Asian cuisines. Okay, so we have Malaysian, we have Thai, different ones.
Do you want to drink that?
Food here is cheaper.
The food here is cheaper as well.
I want rice, but cheaper.
No, you order. We just
No, we find our seat first. We find our seat first and then hey, it's
Okay.
You have classes.
Dito pala kami napadpad sa Spice Alley dahil sabi ko sa mga classmate ko, gusto ko ng kanin.
Anong mai recommend mo?
If you want Thai, ito muna hanggang dulo.
Yeah, I want Thai. Sige, sa dulo. I think I want laksa.
This one's Thai.
I always hate when it's
I think it's Malaysian.
Oh, it's Thai.
In Thai?
Oh, chicken satay.
Ah, okay.
I tripped the Uber driver thinking I was Australian.
Ah, no. Here, here.
Eto pala si Damon na taga Hong Kong. Kaklase ko na talaga siya simula pa sa simula at nagsama na rin kami sa trabaho. Eto naman si Kat, isang Pinay at kaklase ko na rin siya simula pa sa simula. Di mapakali dahil wala pa yung inorder niya. Pero maya-maya lang ay dumating din yung kanyang order na Indian dish. Pero umalis ulit siya dahil meron pa siyang order. Bago kumain, di pwedeng hindi mapicturan muna na pang my day sa Instagram. Pagkatapos magpicture ni Kat na pang my day niya sa Instagram, sus, kaon na dong! Siyempre, mumurahin lang yung inorder ko na laksa fried rice na may topping na crispy fried egg. Ang pagkakaiba lang dito kasi walang libreng sabaw at wala ring libreng tubig. Wala pa ring tatalo sa karinderya sa Pilipinas.
Tapos nang kumain. Uwi na. <laughs>
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyahe masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa